Ayan mga kapatid. Talagang ginabi na. Ginabi na tayo sa daan. Madilim na talaga. Ayan, di na makita. Madilim na. What up, what up? Madilim na. Dito pa ako sa bundok. Ay, ay, ay. Madilim-dilim na talaga. Lang ganun. Minsan abutin talaga tayo ng dilim sa daan. Kaya what up? Maraming salamat mga kabakyard. Thank you for watching. Hanggang dito na lang video ko. Ay, bilisan ko na dyan ang lakad kasi madilim na dyan. Maraming salamat. Bye bye.